Sa video na to, kakain tayo ng shawarma.
Cheers! Tingnan nyo pare, laki. Oh my God, saan ka nakita ng shawarma ganyan kasiksik pare?
At hindi lang basta shawarma, kundi napakalaking shawarma.
Nag-uumapaw sa manok. Dami pang gulay pare, tingnan nyo naman gaano karami yan.
Dito lang yan sa Montalban, Rizal, ang Fake Arab Shawarma.
Boom pare, nandito tayo ngayon sa Fake Arab Shawarma dito sa Montalban para tikman ang kanilang naglalakihang mga shawarma. Meron ditong chicken, meron ditong beef, pita, nagkakahalaga ito ng 189 pesos. Itong chicken naman nila ay nagkakahalaga ng 189, may rice na, tapos good serving of chicken. Meron yung cheese, may spicy, may mga gulay din dito, may kamatis, may cucumber, may sibuyas, tapos ito may repolyo. And then nandito yung kanilang parang Java rice. So pare, tikman na natin to. Simulan ko muna dito sa kanilang ito daw yung pinaka bestseller nila, yung beef shawarma na napakalaki. Tignan nyo pare, sobrang siksik. Ang daming laman. Good for 2 persons daw to eh. Kaya so hindi ko alam kung mauubos <laughs> itong isa. Cheers! Solid pare, lambot nung kanilang beef. Homemade lahat to ah. Isa pa, para sa inyo pare. Yung sauce nila, sakto yung lasa. Nandun yung spiciness, yung alat, yung lambot ng meat, tapos yung mga gulay. Mga pare, solid. Isang kagat pa para sa inyo mga pare.
Sarap. Tsaka yung pinaka-bread niya pare, ang lambot. Sakto yung lasa nandun, may konting tamis. Nagko-complement yung kamatis, yung sibuyas, yung gulay. Lahat pare, wala na akong masabi. Sarap. Sa pangalan nito pare, parang hindi ko na mauubos eh. Meron din cucumber. So yun. Overall yung lasa niya. Okay na, okay. Sulit para sa babayaran mo. Dalawa kayong kakain nito pare. Lahat ng ingredients na ginagamit nila dito, homemade. Sila mismo yung gumagawa sa bahay nila. Mapasa sauce, sa meat, sariling timpla nila yan. Medyo makalat lang kainin pare kasi nag-umapaw sa sauce tapos siksik yung laman. Oh my God. Grabe ba? <laughs> Sabog-sabog na yung karne pare. Kita nyo ba yan? Pure beef meat yung kanilang sineserve dito. Nakaka-addict yung sauce nila pare. Ang dumi na ng kamay ko. Huling subo para sa inyo. Tapos tikman na natin tong chicken. Next naman natin pare yung kanilang chicks shawarma rice na nagkakahalaga ng 169 pesos. Nag-uumapaw sa manok. Dami pang gulay pare. Tingnan nyo naman gaano <laughs> karami yan. Tikman na natin to. Simulan ko muna dito sa chicken nila pare. Unang subo ng chicken para sa inyo. Ang sarap. Nandun yung pagka-smokiness ng kanyang manok. Nag-complement din yung sauce, yung spicy, yung garlic sauce, tsaka yung cheese sauce nila. Ganda dyan pare. Kuha ko ng manok dito. Chicken shawarma, lagyan ko ng kanin, lagyan ko ng kamatis, cucumber, tsaka itong gulay. Perfect bite para sa inyo pare. Cheers. Ang sarap. Solid.
Sa manok, saktong-sakto lang. Hindi mo malalasahan yung masyadong dry. Huling subo para sa inyo mga pare. Cheers. Kainin na natin itong isa pang hiwa ng shawarma na napakalaki pare. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Oh. Oh my goodness. Tapos siksik. Ah. Yan, gaano ka-solid yan pare. Tapos ang bait nila ate dito, nagbigay ng extra sauce. Meron cheese, merong garlic, tapos ito yung kanilang spicy. Gawin ko pare kasi mahilig ako sa cheese. Tingnan nyo pare, laki. Oh my God, saan ka nakita ng shawarma ganyan kasiksik pare? Oh my goodness. Lagyan ko pa ng cheese. Oh, solid. Oh my God. Rin. Solid pare. Pare, di ko na maubos. Huling kagat ko na to para sa inyo. Sana nabusog kayo sa video na to. Cheers!